Tapos pag ngumiti na siya, para siyang anghel. Mukha siyang artista. <laughs> Nakakakilig eh. In love na talaga ako.
Ay!
Yan.
Sakit yun, oh.
Mabuti. Mukha mo na lang ata hindi marunong masaktan eh.
May taong ganun, nagkakaroon at nawawalan.
Ang love dumarating yan. Tulad ni Erica T. Ginintuan, dumarating siya kada 16 ng buwan, alauna en punto, dumarating siya sa buhay ko.
Hirap pagkakataon,
Ano to? Sweldo?
Hindi sweldo yun, no, destiny.
lumipas na lang. May pag-asa
15 minutes, 15 minutes, 15 minutes. Baka may nangyari na dun ah.
makikita mo.
Okay lang kaya siya?
Namatay?
Mag-antay
Remittance ang tawag doon, hindi destiny. Tsaka may asawa na yung tao ha, kaya umayos ka.
Crush lang naman eh, masama ba yun?
mahal mo.
Pakyawin niyo yung fried chicken ha.
Okay, tara.
Bilisan niyo ha.
Destiny niyang dumating, destiny niya ring umalis.
Uy, uy, balik kayo!
Nagkulang pa rin, hindi na nagbago.
Good afternoon po, ma'am. Kamusta po kayo?
Wala.
Mahirap pala pero tatanggapin.
Sige.
Ma'am, sandali.
Andito na tayo basta
Yun na yan.
Ito, oh, padala.
may pag-asang bumawi.
Talaga? Salamat.
Makikita mo. Mag-antay at kumapit sa minamahal mo.
Pwede ba kita i-date? Pwede, pwede!